Yo, shout out sa inyo lahat. Big big love shout out. <laughs> Alright. Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang gabi na po sa inyo lahat pala dyan. Kasi ang oras natin ngayon ay 6:51 ng hapon. Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan. At ang oras natin dyan sa Pilipinas is alas 10:51 ng gabi, di ba? Ayan, shout out po niyo lahat. Ayan, maliwanag pa. Ayun, pa rin yung araw.
<clears throat> Papalubog pa lang yung araw, no? At nandito na ngayon sa likuran ng Hilton Hotel. Ayan. Hilton Hotel. Ayan. Shout out po sa inyo lahat yan. At tayo nga po is naglalakad papauwi. Kung napanood ninyo yung unang vlog natin, unang premiere natin is karugtong pa rin ito kasi papauwi pa lang ako. <laughs> Ayan, papauwi pa lang. Dumaan na ako dito sa may hotel, Garden Hotel. Ayan, Hilton. Ayan, yan ang Hilton Garden Hotel. Ang ganda dito. Oh. Ganda ng kwan nila. Mga garden nila. Kaya may ibon. Quick, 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 quick. Quick, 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 quick. <laughs> Bakit? Pato ba yan? <laughs> Ah, okay. Quick, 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 quick. Yeah, tawag ko yung dalawang ibon. Yan. Okay. Yan, shoutout po sa inyo lahat yan. Bali, mag-ikot-ikot na lang tayo dito habang tayo is papauwi na. <clears throat> Okay. At yung araw is papalubog na nga. Ayun na. Ang araw is papalubog na. <clears throat> Karugtong pa rin ito ng ating unang vlog, unang premiere. Kaya ang ganda dito. Dito naman ako nagmumuni-muni pag tayo is nakaramdam ng homesick. <laughs> Ayan. At doon na is marami ring mga nakatambay-tambay doon. Ayan. Hindi ko alam kung anong mga ginagawa nila doon. Baka namimingwit. Pero bawal talaga mamingwit dito mga folks. Pinagbabawal nila. Siguro pinapalaki nila parang balyena yung mga isda dito. Kaya pinagbabawal nilang mamingwit. <laughs> Binabawal nilang mamingwit dito. Siguro pinapalaki nila parang balyena, ano, yung mga isda. Okay, shout out po ulit. Ang oras natin is ayan, 6:55 na ng hapon. 10:55 na po dyan sa Pilipinas. At sigurado meron ng mga humihilik-hilik dyan. <laughs> Meron ng humihilik-hilik. <laughs> Yung iba eh gising na gising pa. Ayan. Nanonood ng mga teleserye, teledrama dyan. <clears throat> O, di ba? So ikot tayo mga box. Punta tayo doon sa likuran. <clears throat> Okay, so muli tayong magbabalik. Ayan, so andito na tayo sa harapan ng Hilton Garden Hotel. Ayan, Hilton Garden Hotel. Ganda dito. Oh, ayan. Ikot tayo dito mga folks. At para kuan, relax relax ang inyong mga mata, malalaking mata. <laughs> Okay. Oh. Oh, ganda dito. Kalinis. May uwak. Wak, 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 wak. <laughs> Okay. Ayan, may uwak doon. Sipag na naman tayo na mag-vlog-vlog. Ayan, may uwak siya dyan. Oh. May binabantayan siguro to. Ayun, yung asawa niya pala. Ayan. Alright. So, ang ganda dito mga folks. Lakad-lakad-lakad-lakad tayo dito. Medyo basa itong damo. Basa. Okay. Bahala na dyan kung sisitain tayo. Kung sisitain tayo, di burahin natin ang video. <laughs> Ganon lang yun. Kung sisitain tayo, edi burahin natin ang video, ano? Oh, dito tayo sa Burol. <clears throat> Ito lang yung aking mai share ngayon sa inyo. Mga magagandang view. Actually is napuntahan na natin ito ulit. Kaso nga lang is babaguhin natin ang <laughs> kuan. Baguhin natin ang anya, oh, mataas na ito sa atin. Mataas na. Oh. At mayroon silang mini fountain dyan mga folks. Ayan. Buhay pa pala yung fountain nila dyan. Ayan, oh. Galing. Galing ng pagkakakuan nitong kuan nito. Diba? Alright, so andito tayo. Ngayon, mga folks, update na naman tayo. Thumbnail. The original killer smile. <laughs> <laughs> Ganda ng trip ko, no? <laughs> Trip natin yan, ha? Trip. <laughs> Alright, shout out po ulit sa inyo lahat. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Huh, ang hirap na mag-content, no? Yung mga kwan dyan, yung mga <laughs> umuusbong pa lang. Ayan, shout out po ulit sa inyo lahat. Yung mga baguhan pa lang. <laughs> Ayan, shout out po sa inyo lahat. Tuloy-tuloy nyo lang. Pagkat baka mamaya is kayo yung mga magkakaroon ng mga million views, di ba? Yan ang ating hinahangad bilang isang content creator. Yun po ang inyong ating hinahangad, yung magkaroon ng million views. Ako kaya, kung kailan kaya ako magkakaroon ng million views. <laughs> Hindi kasi natutuloy-tuloy yung pinaplano ko na na content. <laughs> Marami yung nagko-comment na wag mo nang ituloy. <laughs> Yung paipitan ko ba naman ng kuan, paipitan ko ng talangka yung dalawang lato-lato. <laughs> Sigurado 1 million views yun. <laughs> Paipitan ba naman ng talangka yung dalawang lato-lato, eh, sigurado. Tapos i-screen cast mo yun, eh, matik yan, million views. <laughs> Mga naglalaro-laro ng mga bata, ayan. Oh, din yun. Kung doon sa ating mga previous vlog noon is nasa accommodation pa tayo, mga huni ng ibon yung mga maririnig lang ninyo, ano. <clears throat> Dito. Ala, puro mga kon na. Okay. Ayan yung uwak. Uwak, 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 uwak. Sarap maging bata, yung walang iniisip sa buhay. Laro-laro lang. Diba? Ah. At lumubog na yung araw, mga folks. Wala na. Oras natin is alas 7, ayan. Alas 7 na ng gabi, mga folks. At alas 11 na ng gabi dyan sa Pilipinas. Dito is maliwanag pa rin. Diba? Napakaliwanag pa rin. Tambay muna tayo dito kasi maliwanag pa. Maaga pa para umuwi. Pag uwi natin doon, kakain. Ay, at saka matutulog. Okay, so lakad-lakad na naman tayo, mga folks.
Yan. Bahala na dyan kung sitayin tayo ng security. <laughs> And security ng mall na ito. Ay, ang hotel na ito. <clears throat> Itong mga palm. Ay, kwan. Palm tree. Ay, may uwak doon sa palm tree. Wala pa siyang bunga, no? <laughs> Wala pang bunga ang palm tree. Ay, punta tayo dun sa kabila, mga folks. Dito na walang naglalaro ng mga soccer. Siguro binabawal din siguro nila maglaro dito ng soccer. Ah. Oh. Sarap dito. Tumambay. Okay, shout out ulit sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood dyan. Alam ko is matagal din tayong hindi nakapag-premiere at nakapag-upload ng ating mga videos. Ayan, may pulit. Baka hulihin na tayo dito. <laughs> Ayan, ayan na yung pulit. <laughs> Ay, pulit-pulit. May mga ibon dito. <laughs> Baka hulihin na tayo dito. <laughs> Bahala ka dyan. Mga ibon. Dami mga ibon dito pala, oh. Ayan, oh. Ito, palm or dates. Dates siguro ito. Kaso walang bunga. Eh, may nirespondahan siguro yan. Nagresponde sila. Kutu-kutu! KIRIKITIW. Ayan, tinatawag nila na KIRIKITIW. Oh. KIRIKITIW, KIRIKITIW. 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 <laughs> Ayan, KIRIKITIW, KIRIKITIW. KIRIKITIW, KIRIKITIW, KIRIKITIW. KIRIKITIW. Ayan, ito, lumipad na si KIRIKITIW. Ayan, may pusa. Meng! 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 Ayan, lumalapit na yung pusa sa atin, mga poks. Meng! Kamusta ka? Kamusta ang buhay? Meng, meng!
Ayan, oh, diba? Kamusta ka, boss? Ha? <laughs> Pag nagsalita ito, tatakbo ako. <laughs> Maamo rin ka, oh. Maamo rin siya, oh. KIRIKITIW, KIRIKITIW. Di ba? Maamo. <laughs> Iuwi ko kaya ito. Kaso bawal ang pusa sa kuan sa bahay, yan. Babae ka ba? Babae ka ba? Kung babae ka, iuwi kita. <laughs> Okay. Ay, KIRIKITIW. Meron siyang kwan sa ulo, oh. Merong kwan siya sa ulo, eh. Alright. So, shout out po ulit sa inyo lahat. Okay. Whew. So, paano yan mga folks? Dito ko na naman po puputulin ang ating vlog. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye bye po sa inyo lahat. God bless everyone. Saan man kayo naroroon, ingat-ingat kayo lagi. Lalo na sa mga budol. <laughs> Bye-bye!